Hindi lang panalo ang inagaw ng Magnolia, kundi pati ang Never Say Die Spirit ng Ginebra, ay kanilang kinuha, at sumanib yun sa kanilang katauhan. Umiskor si Tyler Bey ng tatlumpu't isang puntos, at naghatid ng dalawang free throws para makuha ng Magnolia ang isang kalamangan, labing isang segundo na lang bago matapos ang laban. At ang Hotshots ay pinaganda palalo ang kanilang record sa four zero, nang talunin nila ang Barangay Ginebra, sa isang makapigil hiningang tagpo sa Manila Clasico, sa score na ninety-one to ninety-three. Nagtala din si Bey ng ten rebounds, five steals, at tumirada siya ng sixty-one percent sa field. Ang Hotshots ay nakascore ng sixty points sa loob ng paint, at ang halos kalahati doon ay galing sa kanya. Ang Ginebra ay kinawawa ang Magnolia sa first period, bitbit ang moral na nakuha nila, galing sa huling panalo. Ang Hotshots ay tinambakan nila ng dalawampung puntos, bago ibaba yun ni De La Rosa sa labing walo. Wala pa ding solusyon ang Magnolia sa Ginebra sa second quarter, kung paano nila pababagalin ang kanilang opensa. Patuloy pa din ang pagragasa ng Gin Kings, pinaabot pa nila sa dalawampu't anim ang kanilang abante. Ipinaranas ng Ginebra sa Magnolia kung ano ang pakiramdam na maging target shooting sa loob ng court, katulad ng ginawa nila last game sa Northport. Ang period ay natapos na dalawampu't lima pa din ang kanilang tambak. Nagsimulang magbago ang ihip ng hangin sa kalagitnaan ng third, ang momentum ay napunta sa Mags, sila ay rumatsada ng sixteen to three run, para tapusin ang period na walo na lang ang kanilang hinahabol. Dalawang beses nakalapit sa limang puntos ang Hotshots sa kalagitnaan ng last period, subalit ang Gin ay laging may sagot sa kanilang pagtatangka, sinisira nila ang loob ng Mags sa ginagawa nilang pagsisikap. Pinalakas ng Magnolia ang kanilang depensa, sa loob ng tatlo at kalahating minuto, isa lang ang nascore ng Ginebra, habang sila ay nakapuntos ng siyam, para maitabla ang score sa eighty-three. At ang unang kalamangan sa laro ay kanilang nakuha, mula sa fast break dunk ni Bey, pero hindi din yun nagtagal, dahil kumanaan ng tres si Maverick Ahanmisi, upang mabawi nila ang isang kalamangan. Muling nakatabla ang Magnolia, pero si Ahanmisi ay muling bumanat ng isang three-pointer, para sa kanilang tatlong kalamangan, with two minutes in the game, pero ibinaba yun ni Mark Barroca sa isa. Matapos na makuha ng Magnolia ang isang kalamangan, napigilan naman nila si Scottie Thompson sa kanyang layup, at kapos naman ang tira ni Christian Standhardinger, na magdadala sana ng laban sa O T. Ang Mags ay nakakuha ng dalawampu't isang fast break points, isa sa mga dahilan kung bakit sila nakabalik sa laban. Napuwersa din nila ang Gins na magbigay ng twenty turnovers, at dalawampu't limang puntos ang nakuha nila mula doon.